Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Bago mag-umpisa ang off-season, ang main target ng Los Angeles Lakers sa free agency para sa center spot ay si Brook Lopez. Ganun pa man, pumirma nga ito ng 2-year contract sa LA, sa Clippers nga lang at hindi sa Lakers. Habang sinubukan din ni Rob Pelinka na makipag-deal sa Utah Jazz sa isang trade involving John Collins and Rui Hachimura. Ganun pa man ay bigo silang makumpleto ang trade na ito. Pumasok ulit ang Clippers sa usapan at sa tulong ng Miami Heat ay nakuha nila si John Collins na una na ding tinarget ng Lakers, subalit muli silang naunahan ng Clippers. Ngayon naman kay Bradley Beal ay isa nga ang Lakers sa mga kumausap sa kanya ayon sa kanyang agent mismo. Ganun pa man, muli ngang mas pinili ng multi-time All-Star ang kapitbahay ng Lakers na Los Angeles Clippers. So 3-0 na nga si Rob Pelinka sa Clippers ngayong off-season lang. At posibleng ma 4-0 pa nga siya, mga kaibigan, dahil muli silang nag-uunahan sa future Hall of Famer Chris Paul. Pareho nilang hindi kayang ibigay ang hinihingi nito na starting point guard position, subalit posibleng maisahan na naman ng Clippers ang Lakers dito. May advantage na nga sana ang Lakers kay LeBron na isa sa mga best friend ni Chris Paul at ninong ng kanyang mga anak. Ganun pa man, not in the best situation ngayon ang kampo ni LeBron at ang Lakers front office. For the longest time, ang Clippers ay considered as the B team or the other team sa LA. Subalit ngayon ay tila ba mas maraming free agents pa ang mas gusto na maglaro dito, kahit kung iisipin ay hindi pa din ito nagkakampyon at isang beses pa lamang itong nakakaabot sa conference finals. Definitely not a good sign para sa Lakers franchise. Dati nga ay isang malaking pribilehiyo ang makapaglaro para sa Lakers, subalit ngayon ay umaayaw na dito ang mga free agents at hindi lang basta umaayaw, bagkus mas pinipili nito ang Los Angeles Clippers kaysa sa kanila. Ganun pa man ay mapunta nga tayo kay Chris Paul, mga kaibigan. Sa ngayon ay pinagpipilian niya ang Phoenix Suns, LA Lakers, Milwaukee Bucks at ang LA Clippers. At least ito ang mga napag-uusapan sa mga balita. Kung sakaling ang mapunta pa siya sa Clippers ay literal na magkakaroon sila ng second five na pang starting five na. Tandaan na si Kris Dunn ay parte nga ng starting five most of the time ng Clippers last season. Ganun pa man, kung mapupunta nga si Chris Paul sa Clippers ay mawawalan siya ng posisyon dito kahit sa second five. Dahil ang projected second five na nila kung sakali ay si Chris Paul, Bogdan Bogdanovic, Nicolas Batum, Derrick Jones Jr. at Brook Lopez. Lahat nga ito quality players na pwede pa maging starter para sa ibang team. Last year nga ay starter si Chris Paul sa San Antonio Spurs at si Brook Lopez naman para sa Milwaukee Bucks, habang si Nick Batum naman ay naging starter na noong playoffs. Starter din nga si Derrick Jones Jr. sa finals lineup ng Dallas Mavericks noon. So kung tuluyan man nga na mapunta sa Clippers si Chris Paul, very interesting nga kung paano ba ito papaikutin ni Coach Tyronn Lue. Subalit makikinabang nga sila dito tuwing naglo-load management sila Kawhi Leonard, James Harden at Bradley Beal. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?